Sabi ko sa'yo nandun eh.
Huwag na tayong nag-joke.
Nagkasunog sa studio.
May bobo kasing nakalimot.
<laughs> Bakit ka ganyan na tao ka?
What's up mga G? Welcome back sa another video. So today's video actually is about the music video na sinut namin, which is para sa kanta ni Zyke na Struggles. Parang hinihingal ako ngayon. Anyways, yung kanta na to is Struggles. Very special kay Zyke to. Kaya naman, minake sure namin na connected talaga yung emotions na gagawin namin pagdating dun sa mga scenes na isushoot namin. So, Struggles. So, yung first scene na shoot namin is yung interrogation scene, which is basically doon lang namin ginawa sa maliit na kwarto. Kagaya ng sabi namin, actually di ko pala nasabi, pero minaximize talaga namin yung studio natin, which is ay 10 by 11 square feet na room. Na-maximize talaga natin siya. We just added a, ba't ako nag-English? Nag-add lang kami ng dalawang black fabric sa wall at saka sa floor para magmukhang black void yung lugar at saka parang lumuwag siya. Beep! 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 Dadamog ka pa ata.
Buka. Yan. <coughs> Mutot ka pa.
Mutot ka pa. Ikaw, punasan na natin.
Yan guys, di nagbablog. Nagsiset up sila dyan, oh. Yan yung puwet niya. Kita.
Yan. Di meron cyclorama.
Ang pot.
Meron tayong sariling cyclorama, guys.
<laughs> Yan. Kanta ka ng kwan. Hearts. <laughs> Ba't ka tumatawa? Copyright, copyright, copyright.
At the same time, yung ilaw naman natin very simple. I think yung main light natin, yung nasa ibabaw niya, which is yung practical light, is a halogen light na sinabit lang namin sa C-stand na may arm. And then, dinangle-dangle lang namin, parang swing-swing. And then, meron kaming maliit na dimmer, tas dinidim-dim namin doon. And then, after nun, that's basically the shot. We just put a lot of different kind of, we just use a different kind of angles for that one. And ang main purpose nung scene is basically parang siya, nakaptive siya nung old self niya, which is yung mga maling desisyon niya sa buhay. So, yun yung main idea dun sa scene.
Hindi, meron akong ano, beanie.
Ano?
Like, hindi, matatakpan yung ulo mo?
Oh.
Sako. So yun guys, currently, natapos na mag-set up ng camera. Ayan ang setup natin for today. Explain.
Interrogation daw.
Habang mukha kang na crispy fry.
Interrogation. Wait lang.
<laughs> Ayan guys, so vlog muna tayo dito habang wow!
Ako t-shirt.
Pranitong tao. Ayan. Time goes by, nanay mong <laughs> Ay!
Yung makikontest.
Ba't yan ang gagamitin mo?
Yeah, Zyke, po ka.
Tatali na naman yung mukha mo.
Papasok ko lang sa ulo mo. May isa sa amin ni gagawa nito.
Sino?
Ang baho naman! <laughs> Joke lang.
<laughs> Di mabilis dapat?
Oo. Yeah, pwede naman fast forward, pero best to be safe.
Ah.
Go. Gago siya. <laughs>
Ino nito?
Diretso eh.
<laughs> Mapanakit.
Pataas pala. Pagilid yung ginawa ko eh. 1, 2, 3. Oh.
Nice. Sige, start tayo. Sige.
Wait, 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 wait. Bago natin tuloy itong video, pag-usapan muna natin ito. Yan. So, kung makikita nyo, madami sa inyo ang hindi nakasubscribe. Mas madami pa yung hindi mga G sa mga G. Kaya sa ganun, mag-subscribe ka na at i-ring mo na yung notification bell para siguradong updated ka sa mga bagong upload ng GreenWallTGLG. Gawin mo na yun ha. Oh, tara, balik na sa video! So yun yung shot guys. Yan yung point of view ni Bossing. Si Zaiki. Zaiki, kamusta ka Zaiki? Ay! Uy! Bigyan natin. And transition.
Sofa scene. Very simple lang naman yun. I think meron kaming key light sa kanan niya. And then, also tinakpan ulit namin yung green wall gamit yung brown na tela na ito. Inuupuan ko ngayon. May dalawang purpose yung scene, no? Basically, ang unang purpose nun is him waiting for something, stagnant. Siyempre, when you struggle, sometimes you feel stagnant. So, wala siyang ginagawa talaga doon. At the same time, mafe-flip din yung scene, so may contrast. May part na biglang mag-iilaw yung parang police car. Parang nakatira siya sa delikadong neighborhood, parang ganun yung gusto namin ipakita. Lumabas yung mga ilaw-ilaw ng police, tinignan niya, and then nung sinilip niya yung nasa bintana, nakita niya yung sarili niya doon, na parang hinuhuli siya. Dahil nga, past experiences. So, yun yung sofa scene.
So guys, ito yung setup natin ngayon. Pero makikita nyo mamaya kung ano mangyari dyan. Pero technically, dapat bawal ito kasi nakatutok doon. I think gagamitin to doon sa verse part. Hindi ko alam. Andun kasi si Bossing, ina-explain niya pa kung anong gagawin kay Zaiki. And kasi di siya makapag-vlog dito, kaya ako ang inyong vlogger ng The Pelikula Makers or The Music Video Makers. Dahil ako si Genesis, ang Tears Boy. Yan. Anyway. So, video na tayo. Ang unang video natin dito sa scene na to is yung sunset. Yan.
Nga pala, may Stranger Things pala dyan. Ang galing talaga ni vlogger ah.
Siyempre, sabi mo kasi, ayun na, nakasulat kasi dito, Pelikula Maker. Kunyari sa Pelikula Maker kasi.
Gusto mo lagyan ng something sa likod mo? Yan, yan.
Uy! Ang pogi! Na.
Magkano tayo? Pag
So guys, magagamit kami ng, magagamit niyo boss? Vape machine.
hindi nagamit nung lang.
Kasi, nakalimutan.
Kasi? May bobo kasing nakalimot.
<laughs> Nanay mong pila. May nanap ba?
Yung pang ano, pang machine.
Doon eh.
Yung remote niya.
May nakita ko dun eh.
Hopefully nandito.
Mahanap ko yun sa kabila. Tira nyo guys, mahanap ko dito. Andito talaga yun. Hindi naman naman. Eh ano to? Hindi ba remote to? Hindi ba ito? Sabi ko sa'yo nandun eh. Kaya maniwala sa akin guys.
Ang ina, oo nga no. Sino naglagay doon ako? Bakit? Bobo ba ako?
<laughs> Oo. Hindi na tinatanong yan, boss.
Sorry, sorry. Hindi, overthinker kasi ako.
Tignan nyo guys. 9 plus 9.
31.
16. <laughs> Ah, tingnan.
O, sabihin niyo bobo ako. Oh, pero bobo talaga. Huwag na tayong nag-joke.
Habang nag-perform siya, para hindi nyo marinig, patayin muna natin itong vlog. 1, 2, 3, ngayon.
Unting update lang tayo <laughs> sa nangyayari ngayon. Nagkasunog sa studio. Hindi, joke lang. Ang nangyari talaga is may pag-machine kasi tayo. <laughs> And itong kaibigan nyo, si Ninong Zy, <laughs> karapindot ng karapindot. Anong masasabi mo sa iyong ginawa?
Masarap.
Ang usok na dito. Bakit ka ganyan na tao ka? In-start na namin yung sinasabi kong medyo illegal na gawin. Kikita niyo ba yung kulay na gumaganyan sa kanya? Yan o. Ayan yung shot.
Okay.
Pero wala talagang pulis sa labas.
Wait, video mo.
Ilaw lang yan. You know.
<laughs> Tumakbo.
Pero yan guys, kasi bawal maggawa ng ganito if wala kang permit.
Dahan lang, Zek. Dito lang kakanta dito.
Pero sandali lang naman tayo, hindi naman tayo magtatagal. And it's not for pranks anyways. Tatapusin namin ng mabilisan tong shooting na to. Kasi we try to be respectful naman.
Kaya hindi ko pala tapos. Yung pulis pala sa bintana. And I think na-explain ko naman na yun doon sa sofa na part kasi medyo connected naman yung dalawa na yun. So basically nga, nakaupo siya doon, napansin niya na may collision sa labas. Collision? Basta, may something sa labas. <laughs> And then, tinignan niya yung nasa labas at nakita niya yung sarili niya doon. At yun yung scene. Ha! Next scene is yung sa salamin na part, which is yung sinut namin doon sa floor. Nakaupo siya. Actually, may VFX doon na gagawin. Di ko pa siya nagawa sa edit, so. Pero I think kaya naman gawin yun na ma-pull off. Ang main reason kaya meron yung salamin na scene is, yun nga, reflection sa sarili. Contrast when it comes to past self and the new version, which is yung better version nung character natin. Paano namin pinull off? I mean, hinanap namin yung good angle para dun sa mirror para ma-make sure na makita both siya at saka yung reflection niya. And then, nag-perform lang siya dun. And I think it's just aesthetically pleasing. I think it's really good. And also, that's why we use that shot, the mirror shot. The police scene, the arresting scene. Yun ang pinakahuli namin shoot at yun talaga yung first plan na gagawin. Hinintay lang muna namin gumabi, kaya namin last na sinut. I think maganda siyang thumbnail, at the same time, napakaganda niyang pangkuha ng attention. Tsaka parang naa-up yung production value kaya namin in-add yung part na yun. Although, di ko alam kung totally na pull off namin. I mean, it's a lighting gag. It's purely a lighting effect. Pero mga okay naman. Oh, yan. Sige. Walang tatawa. <laughs> Sige, Ed, tulong. <laughs> Sinapak. An action. Huwag ka tumawa. Ay, ko na rin sinisigawan.
Hoy.
Hoy!
No, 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 no.
Saan yung lisensya mo? Saan yung lisensya mo?
I got nothing, bro.
Saan na yung lisensya mo? Namumula mata mo!
No, fuck that shit.
Namumula mata mo!
Fuck you, bro.
Asan yung lisensya mo?
Ina mo.
Akin na yung lisensya mo!
Gago.
Babanggain mo kami, no?
Recording!
Tanga na, parang din ako.
Parang magnanakaw, ito nga isuot mo.
Hindi, tatanggalin ko lang din.
3, 2, 1, action. Yan, stay lang dyan, stay lang. Yan. Kunwari na-apprehend mo na.
Wait lang, wait lang. Wait lang.
Kunwari nga kinakausap mo, like hinawakan yung balikat yan.
Nothing, bro. Fuck that, boy. Fuck that bitch, boy. Fuck that bitch, boy.
3, 2, 1, action, go.
Gago na yun, pe. Gago.
<laughs> Sige, cut, cut.
Hindi, bumabalik yun.
<laughs> Rolling. I mean, you'll be the judge, guys. Kaya abangan nyo itong video na to. I mean, yung music video ni Zyke na ang title is Struggles, coming out on January 5. So, abangan nyo. Dito ko na rin tatapusin ang video na to. Maraming maraming salamat sa panonood. Huwag nyo kalimutang mag-like, comment, subscribe, and i-ring mo yung notification bell. At the same time, please follow our TikTok, which is gonna be on the link down in the description below. Siyempre, follow nyo na rin kami sa Facebook. And I'll see you on the next video. Merry Christmas, guys!